So yun mga bro, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon panibagong video naman tayo. Meron na akong gustong i-share sa inyo mga bro. Ang pag-uusapan natin ngayon araw, napakasimple lang nito mga bro, kung paano magpalit ng ating clutch lever tsaka yung ating brake lever. Ito yung ipapalit natin. At syempre mga bro, bago natin umpisahan, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para po lagi kayong updated kung meron tayong mga videos na i-upload. Ayun na nga mga bro, sabi ko sa inyo, napakasimple lang nito. Doon sa mga matagal na nagmumotor, napakasimple. Pero doon sa mga baguhan lang na nagkamotor, siguro ito ay makakatulong sa inyo mga bro. Yung mga basic na tips natin, mga basic tutorial, sa mga ganitong bagay, kahit hindi na kayo magpagawa sa shop or sa mekaniko, kayang-kaya nyo nang gawin to. So ayun yung layunin natin kung bakit naggagawa tayo ng mga basic tutorial. So di ba mga bro, umpisahan na natin. Ang unang tatanggalin natin dyan, tanggalin muna natin tong ano mga bro, yung side mirror. Kasi papalitan ko rin naman yan eh. Kasi ito, tatanggalin ko yung clutch holder niya. So tanggalin muna natin yan. Hanap lang kayo mga bro ng kasukat ng kung anong alin yan, kung ano man yan, kung bolt. So iba-iba kasi yung motor eh. So nandito alin. So tanggalin muna natin ano. Wala tayong taga-video mga bro. Basic na basic lang ito sa atin. Yan, tanggalin muna natin. Pwedeng ito na rin mga bro. Kahit wag na natin tanggalin to or ito na lang. Ano, yun na lang. Ngayon mga bro, kung nakikita nyo, natanggal na natin yung side mirror. Isunod natin tong, ayan, bolt na yan. Para makalas natin yung clutch lever. So tanggalin muna natin yan. Mahirap na takalasin mga bro kasi sabi ko nga sa inyo, naanuhan na siya. Naharangan na siya nito ng holder. Kaya lungunos na lang yung gamitin natin. So yan mga bro, kita nyo, natanggal na natin. Silagay lang natin dito. Baka mawala eh. Pagkatapos yung mga bro natanggalin yung bolt dito, ang isunod natin, luluwagan nyo to mga bro. Ayan, luluwagan nyo yan. Yan, okay, maluwag na. Para malabo ang camera natin ha. Yan, maluwag na. Tapos, kung titingnan nyo dito yan mga bro, ayan. So, merong mga guhit-guhit yan. Ayan, iukitin ko para makita nyo. Ayan o. Diba? So, meron siyang mga hiwa. Ang kailangan nyo gawin, itatapat nyo dito yung hiwa. Ayan. Itatapat nyo lahat. Nakatapat na ganyan. Tapos, ganyan. So, pag nakatapat na sila lahat, so pwede na natin hugutin yung ating clutch lever kasama yung clutch cable. So, parang ganito mga bro. Basta kailangan may tapat nyo itong mga butas niya. Ayan, hugutin ko lang. Ganon. So, ayan, ganon lang mga bro. Tapos, tatanggalin na natin to.
Ganun lang mga bro. So natanggal na natin. Tapos tatanggal na natin to. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na may mga hiwa-hiwa. Di ba nakaganon siya? So dapat nakaharap siya dito, pati itong isa, yung lock niya. Ayan o. Kasi yung lock niya may hiwa rin o. Para mabunot niyo yung throttle cable. So ganun lang mga bro. Tapos dito naman sa pagtatanggal, ayan, napakadali lang din. Ayan. So meron siyang lock, tapos butas. Tatanggalin nyo lang na ganun, tapos iaangat nyo. So ganun lang kasimple mga bro. Diba? Tapos ito yung ipapalit natin. Bago. Yan. Papalit natin. Ito mga bro. Halos parehas lang sila. Magkaiba lang yan na tatak. Magkaiba lang na itsura. Ito kasi mga bro, TGR eh. Ayan o. Pero halos parehas lang naman sila, pero magkaiba lang na tatak. Paano parang sinukat? Sukat na sukat. Balik. So ayan mga bro, okay na yan. Ngayon, ikabit naman natin yung clutch cable. Ito yung clutch. Okay na. Amen. Okay na. Sa pagkakabit mga bro, ganun lang, mayroon siyang parang butas, isasalpak nyo lang tong ganun. Ayan, tapos ganun. Di ba? So napakadali lang mga bro. Siyempre, ilalagay natin yung nasa na yung ano. Ayan o. Yan. So, ilagay na natin dito. So, ayan, ganun lang mga bro. Okay. Sige nga.
Basic.
Kaya-kaya mo na yan bro. Basic na basic lang. Ayan mga bro, kung nakita nyo, naikabit na natin yung clutch lever. So, ganun lang mga bro kasimple. Ngayon, dito naman tayo sa may brake lever. Dito mga bro, para matanggal natin yan, isang bolt lang din. Yan, tanggalin natin yan. Banat men.
May washer yata sir.
So, ayan mga bro, pag natanggal na, so pwede na natin matanggal to.
Doon kami sa
So, ayan, ganun lang.
Basic.
Tapos, syempre, kasi yung pampalit. Paano nga pa rin Jigo?
Master. Master.
Master Wang. Oh, balik mo na.
Ito.
Parang sinukat lang, oh. Game.
Ay.
So, ayan mga bro. Nakita nyo, nakabit na natin. So, ganun lang po yung pagkakabit ng brake lever tsaka clutch lever. So, napakadali lang. So, siguro hindi ko na ipapakita sa inyo yung pagkabit ng side mirror. Ganun lang yan. <laughs> So, hanggang dito lang yung video natin mga bro. Maraming salamat sa panonood at sana nakatulong sa inyo yung video na ito.